Isang malakas na kalansing ang umalingawngaw na tila nanggugulat sa mga ninuno ng mga nakasaksi. Ang tunog ay garalgal, parang bakal na kinakaladkad sa bakod ng templo. Bumulusok pababa ang espada, ngunit hindi man lang nagalaw ang buhok ni Ye Junlin dahil isang daliri lang ang ginamit niya para pumitik. Tumilapon si Li Wuji ng ilang metro. Ang dibdib niya ay mabilis na umbok at bumuka ang bibig para sumigaw na parang tigre na naapakan ang buntot. Hindi pa man siya nakakabawi, sumugod na naman siya. Bago pa man niya maihagis ang espada, isang malaking kamay ang pumigil sa ulo niya. Bawat guhit sa palad ay nagniningning na tila ginamitan ng glitters. Dahil sa bigat ng kamay, nagkabitak-bitak ang lupa sa ilalim niya. Ang mga nakapaligid, mula sa mga walang pangalang eksperto hanggang sa mga kilalang tao, ay nanlalaki ang mga mata. Kung tinamaan ako niyan, hindi na ako makakauwi. Anong klaseng nilalang ang alagad niya? Sa puntong iyon, huminga ng malalim si Ye Junlin at nagsalita ng seryoso, "Li Wuji, sundin mo ang utos ng iyong guro. Magising ka." Pagkasabi niya noon, tumagos ang boses niya sa utak ni Li Wuji at sinampal ang kanyang kaluluwa. Naputol ang kanyang pagwawala at natigilan siya sa pagsigaw. Ang mga mata niya ay nagbago mula pula pabalik sa normal. Ang masamang aura sa kanya ay naglaho na parang usok na tinangay ng hangin. Naging malabo ang paningin niya. Sinugod ko ba siguro? Saan ba napunta ang utak ko? Sa kanyang alaala, mayroon siyang natatandaan tungkol sa dugo, sigaw, at paninira ng walang pinipili. Kung sino ang huminga, sinasaksak. Kung sino ang nagsalita, tinataga. Pagkatapos, yumuko siya at kita sa mga mata niya ang pagsisisi. Guguro, ano bang ginawa ko? Hindi siya pinagalitan ni Ye Junlin. Tiningnan lang niya ito ng may malalim na kahulugan at sinabing, umupo ka at suriin ang iyong sarili. Kung may tumubo na sungay o mata, sabihin mo agad sa akin. Sinuri ni Li Wuji ang kanyang sarili at natigilan. Nanlaki ang mga mata niya sa tuwa. Nakaakyat ako sa estado ng pagkakatawang tao sa rurok. Hindi lang iyon. Natuklasan niya na ang kanyang katawan ay nalinis mula sa loob palabas. Ang mga sakit niya noon ay naglaho na parang hindi nangyari. At saka, naging matigas ang katawan niya na parang bakal na hinubog ng 3 beses sa apoy ng impyerno. Napaiyak si Li Wuji sa sobrang tuwa at lumuhod ulit para kumpletuhin ang kanyang combo. Nagpapasalamat ang iyong alagad, guro. Iwinasiwas ni Ye Junlin ang kanyang manggas. Yun, wala yon. Nagkataon lang na nailigtas kita. Pero, lihim niyang sinabi ng seryoso, malakas ang angkan ng demonyong dugo, ngunit kung gagamitin mo iyan ng matagal, pipigilan kita. Panatilihin mong malamig ang ulo mo.
Tumango si Li Wuji ng paulit-ulit. Opo, nangangako ako na sa susunod na magbabagong anyo ako, magpapaalam muna ako. Tiningnan ng mga nakapaligid ang magguro at napuno ng inggit. Naku, tinuturuan sila ni Yexuxian. Ang swerte naman nila. Sa puntong iyon, lumapit si Xu Jialaozu at masayang masaya. Haha! Binabati kita, Yexuxian, sa pagkakaroon ng magaling na alagad. Pasok kayo sa bahay namin para magkape, kumain ng biskwit, at magkwentuhan. Sinamaan siya ng tingin ni Ye Junlin at nagsalita ng malamig, bakit parang nagbago ang may-ari ng party? Hindi ba dapat nagdiriwang tayo sa pag-akyat mo? Ngumiti ng makapal si Xu Jialaozu. Ay, ngayon, mayroon na tayong bagong dahilan para magdiwang. Lixia Oyo, ano sa tingin mo? Pagkasabi ni Xu Jialaozu noon, nagtinginan ang mga tao. Hindi ba't pinatay ng matandang to ang anak niya at pinasabog ang apo niya ng walang pagdadalawang isip? Ngayon, iniimbitahan niya sila para magdiwang. Hindi man lang siya pinansin ni Hong Chanye at tumalikod. Walang hiya ang angkan ng Xui. Masama ang kanilang pag-arte. Hindi rin sumagot si Li Wuji. Matagal nang nakalista ang angkan ng Xui sa kanyang listahan ng mga kaaway. Kaya, kahit naalukin siya ng kape at biskwit, para na rin siyang pinapakain ng basura. Dahil doon, sinabi ni Ye Junlin, tapos na ang lahat. Wala nang masaya dito. Ipagpatuloy ninyo ang inyong party. Huwag ninyong kalimutan na maghanda para sa libing. May dahilan para magdiwang at umiyak. Hindi ninyo kailangang maghanda ng dalawang beses. Alis na kami. Pagkasabi niya noon, umalis agad ang magguro ng may angas. Sinubukan pa rin siyang habulin ni Xu Jialao Zu nang nakangiti, haha. Dumalaw kayo ng madalas. Bukas ang pinto ng Xujia. Basta't huwag na kayong pumatay ng iba. Nang makita ng mga panauhin ang pag-alis ng magguro, yumuko sila at nagsabing paalam, Yexuxian. Sa isang liblib na lugar sa kabundukan, lumabas ang kapatid na Kunpeng mula sa bundok at pinasakay si Ye Junlin at ang kanyang mga alagad. Umakyat sila sa langit bago pa man magsara ang langit. Nang makita ni Xu Jialaozu ang pag-alis nila, naging kulay abo ang mukha niya at nawala ang kanyang ngiti. Sa halip, nagalit siya. Naputol na ang kasiyahan at naagaw pa ang entablado ko. Sa malayo, may sumigaw, "Pinuno! Nahanap ko na ang kamay ng batang pinuno." Bago pa man matanggap ng gwardiya ang relikya, tumahimik ang lahat. Hindi na nakapagpigil si Xu Jialaozu at itinuro ang mga sinaunang bagay at sumigaw, "Ipakain sa aso ang kamay na yan." Nanginig ang gwardiya at niyakap ang kamay na para bang may sakit siya. Sinubukan ng mga nanonood na magpigil ng tawa.
Ngunit, dahil sa sitwasyon, hindi nila kaya. Dahil doon, sumabog si Xu Jialaozu. Umalis kayo! Tumakbo ang mga panauhin na parang mga kriminal. Mayroong nagdasal. Sa kabilang banda, ikinuwento ng mga nagpatotoo ang nangyari. Sa kabilang banda, tahimik na lumipad si Kunpeng sa kalangitan. Sa likod ni Kunpeng, hindi pa rin makapaniwala si Li Wuji. Anong nangyari? Mula sa malapit ng mamatay, nailigtas ako, tinuruan, umakyat sa estado, sumakay sa Diyos na hayop, at halos mapatay ko pa siguro. At hindi pa rin ako pinagalitan. Sa sandaling iyon, tumingin siya sa isang direksyon at natigilan. Ang taong iyon ay si Hong Tianzi. Malamig ang kanyang ekspresyon. Maganda ang mukha niya at matayog ang kanyang aura. Napabuntong hininga siya. Sa labas, alam ng lahat na si Hong Tianye ay isang alagad ng Xuan Tianzong. Ngunit, usap-usapan na hindi niya gusto ang mga lalaki sa mundo. Bahala na. Sasabihin ko lang ang ilang mga salita. Inayos niya ang kanyang buhok at ngumiti. Ahem. Hong Shiji, kayo ay magaling at maganda. Umaasa ako na tuturuan niyo ako. Hindi man lang siya tumango. Sa halip, umalis siya. Iniwan niya si Li Wuji na nasasaktan at nagtatanong kung ano ang kanyang ginawa. Sa sandaling iyon, isang magandang boses ang nagsalita, "Hello, Li Shidi." Agad siyang lumapit at nagsabing, "Kumusta, Bai Shiji?" Nagtakip ng bibig si Bai Xiaoxi at nahihiyang tumawa. "Naku, Shiji. Nakakahiya naman." Seryosong sumagot si Li Wuji, si Bai Shiji ay isang nakatatanda. Kailangan nating respetuhin ang mga ito. Dahil doon, natuwa si Bai Xiaoxi. Bulong niya, si Hong Tianye ay lalaki. Gulat na sumagot si Li Wuji, "Ano? Lalaki?" Tumango si Bai Xiaoxi. Pagkatapos, nagkamot ng ulo si Li Wuji. Kaya, pinuri ko si Hong Tianzi. Hindi, pinuri mo ang isang lalaki. Sa kabilang banda, napuno ng paghanga si Li Wuji sa kanyang guro. Nakakatuwa siyang panoorin. Ngumiti ng masaya si Bai Xiaoxi. Gusto raw maglakbay ni guro at tuklasin ang mundo. Pero, iyon ay isang bersyon para sa mga bata. Ang totoo ay gusto niyang sumakay sa Diyos na hayop. Sumunod ka, Akon. Sa kabilang banda, pagkatapos ng 3 buwan, nakarating sila sa Shangzhou. Napakarami ng espiritual na enerhiya doon at nakahiga ang dakilang Chu Dynasty sa mga ito. Ngunit, hindi na iyon masaya ngayon.
Dahil nakikipaglaban sila sa mga kakaibang nilalang. Sa itaas, lumilipad si Kunpeng. Dahil nakita ni Li Wuji ang mga demonyo, sinabi niya kay Ye Junlin, "Guro, nakikipaglaban ang mga demonyo. Naglalaro ng chess si Ye Junlin. Mamatay ka." Galit na galit si Hong Tianye. Wala pa siyang nakitang naglalaro ng chess na ganoon. Bago pa man ako makagalaw, nilundag mo na ang hukbo ko. Bumuntong hininga si Ye Junlin. Xiao Hong, mahina ka. Kung hindi mo ako matatalo, hindi ka rin makakalaban. Nanigas ang mukha ni Hong Tianye. Sinabi ni Ye Junlin kay Xiaoxi, "Paano ako maglaro ng chess?" Sinabi ni Bai Xiaoxi, "Kayong pinakamahusay. Hindi ka kayang talunin." Sinabi ni Ye Junlin, "Xiaoli, ano ang sinasabi mo?" Sinabi ni Li Wuji, "Guro, mayroong mga demonyo." Pagkatapos, naalala ni Ye Junlin ang mga demonyo at sinabi, "Bata pa lang sila at gusto na nilang gumawa ng gulo. Akun, hampasin mo sila."